Wala na nga bang nanonood sa mga sinehan sa Pilipinas? Medyo nagtrend to dahil sa isang post ni Ogie Diaz and gusto ko mag-share ng thoughts ko. So isa-isahin natin. Lilinawin ko lang ha, ang usapan dito sinehan, hindi local versus Hollywood movies ha. 5 minuto siguro ako nakatanghod sa view na ito. Baka kasi may pagbabago, as in baka may bibili ng ticket para manood ng sine. Honest, medyo totoo to na hindi kasi depende yan kung nasaang sine or mall ka. Partly true naman yon kasi may mga sinehan talagang walang nanonood kasi yung mismong mall kung nasan sila, wala ding kalatoy-latoy. <laughs> Yung mall na pupuntahan mo like MOA or Mega Mall, paniguradong napakadalang lang mawalan ng pila sa mga sine dyan. Ang dahilan kung bakit meron pa rin pumipila dito kasi hindi dahil lang sa maganda yung movie, kung hindi dahil yung mismong mall din kung nasan sila, marami ding pwedeng ibang gawin. Pag kung mas maraming tao doon sa may mall mo, mas malaki yung chance mas maraming manonood sa mga sinehan mo. Pero wala, nakakalungkot para sa movie industry. As a film student, oo, nakakalungkot talaga, pero hindi rin natin sila masisisi. Sobrang mahal na ng mga bilihin and bayarin ngayon and to be honest, mas marami pang mas mahalagang bagay kaysa manood ng sine. Ano kaya itutulak ang mga tao para manood ng sine sa ordinaryong araw bukod sa Metro Manila Film Festival? Ano, medyo mahirap yan dahil kinumpara niya sa MMFF na panahon ng bakasyon tsaka mga holidays kaya marami talagang nanonood. Dapat bang ibaba ang presyo ng ticket? Dapat bang ibaba ang entertainment tax para may pambili ng popcorn man lang ang mga manonood? Again, papasok dito yung usapang pera na karamihan nga sa mga Filipino sobrang baba ng kinikita or sinasahod sa isang araw na kadalasan mas mababa pa sa minimum. So bakit ka pa manonood ng 300 to 600 pesos na 2-hour film kung pwede mo nalang pandagdag sa mga mas importante pang bayarin? So on the other side, may nabasa din ako na nagsasabing mas mura daw yung mga ticket natin sa mga sinehan sa Pilipinas kumpara mo sa mga ibang bansa. No, sasabihin ng iba, mababa na ba yan? Ang mahal pa rin. Pero syempre at the end of the day, hindi naman nagawa yung pelikula ng libre. Malaki din yung budget niyan. Business pa rin niya, naggumastos pa rin sila sa production and marketing, and kailangan din talaga nilang kumita. Syempre, ayun nga, walang pera yung mga tao para dyan unless gustong gusto or pinag-ipunan talaga nila yung movie. Pero in terms of ticket prices, ayun lang muna yung comment ko kasi hindi rin naman ako familiar sa data kung paano nila sineset up yung ticket prices per films. O sadyang tumaas na talaga ang pamantayan ng mga tao sa kalidad na pelikulang papanoorin pagkatapos makapanood ng magagandang foreign films sa mga streaming platforms like blank blank blank. Boss do. <laughs> Joke lang, 50-50 ako dito. Oo, streaming platforms ang one of the main suspects kung bakit bumababa yung kita ng mga sinehan kasi bakit ka pa magbabayad ng 300 to 600 pesos para sa pelikula kung pwede kang magbayad ng same price tapos marami ka nang mapapanood? Masama pa dito, yung mga pinapalabas sa sinehan, pinapalabas din nila sa mga streaming platforms after 3 months or minsan nga 1 month pa lang eh. So, what's the point? Sa Pilipinas, consistent lang naman yung mga category natin ng mga sumisikat na mga films eh. Tulad ng mga Marvel, mga sikat na love team, mga nagtrend na movies mapa foreign or local katulad ng Kita Kita. Pero for me, hindi naman sa tumaas yung pamantayan ng mga tao in terms of criticizing film but more on mas marami ng option na mas efficient. Kaya to, lumalabas na mas marami pang kumakain sa Pares Overload Diwata at ni Hiwaga kaysa nanonood ng sine, ganun ba? On this one siguro, kung yung mga vlogs online yung mga tinutukoy niya, siguro a-agree ako. Pero kung yung mismong paresan ni Diwata tsaka ni Hiwaga, anong connect? Kasi mabubuhay naman yung mga tao ng walang pelikula, pero hindi mabubuhay yung mga tao ng walang pagkain. <laughs> Ayon kay Diwata, 100 lang yan, wala namang 100 na ticket eh. <laughs> Ba ang maisasuggest mo, friend? Isip ako, wait lang. Ako siguro, kailangan gumawa nung mga sinehan ng mga sinehan na may kanya-kanyang gimmick. Tulad dun sa Titanic na nakabangka, may mga sinehan na nakakama, or anything, basta make the cinema experience not just with the film, but the cinema itself. Sa akin ganun eh, make it an experience. Example, sa Enchanted Kingdom, hindi naman lahat na nagpupunta ng Enchanted Kingdom nandun para mag-rides-rides. Yung iba, nagpupunta doon for the vibes, yung pagiging magical, and yung overall aesthetic niya na doon mo lang makikita. Kung yung sinehan nilagay mo sa isang napakagandang park and everything, na bagay yung aesthetic ng papanoorin mong movie doon sa pagpasok and sa loob ng sinehan, paniguradong mas maraming magpupunta and manonood dyan eh. Tulad nung nanood kami ng horror movie doon sa may Baguio, sa may Diplomat Hotel. O diba, simple lang, maliit lang yung screen, pero yung takot doon sa pinapanood, medyo mararamdaman mo kasi nakakatakot yung mismong lugar. <laughs> Siguro talaga be creative lang, but I get it na sobrang laki ng budget nito and hindi to efficient kasi ang daming pelikulang pinapalabas. Pero desperado na tayo eh. <laughs> So yun lang naman yung comment ko dito. So, kayo na bahala. I mean, okay lang yan. <laughs>